Ito ang Balita Ngayon, February 7, 2025. Binigyang diin ni Senate President Francis Chiz Escudero na hindi sila magpapaimpluwensya sa impeachment cases ni Vice President Sara Duterte dahil mas mahalaga maging maayos ang proseso ng kaso kahit anong sabihin ng iba. Ibinahagi ni Senate President Francis Chiz Escudero na maaaring irepresenta ni Vice President Sara Duterte ang kanyang sarili sa kanyang hinaharap na impeachment case dahil isa siyang abogado. Inanunsyo ni Senate President Francis Chiz Escudero na maging epektibo man ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte sa paparating na eleksyon, sinabihan niya ang mga politiko na huwag iugnay ang politika dito. Hanggang sa muli, ito si Elha at ito ang Balita Ngayon. Handog ng Tinig ng Kabataan, Boses ng Bayan.